Congratulations, Kuya. <laughs> No. Ay, Lola!
Ayos na pala kubo mo. Nakatulong po ba yung pagdating ni Tatay Ram?
Malaking tulong para sa amin nung dumating si Sir. Kasi nakabili ako ng yero, napagbubong ako ng maganda.
So nagpapasalamat talaga tayo na dumating si Tatay Ram, no?
Malaking salamat talaga. Na punta dito si Kuya Ram, natulungan tayo. Pambili ng yero. Baka naplaki pa natin yung mga bahay natin ng ganyang kalaki. Una, maliit lang yung bahay namin pagdating nila Kuya diyan ah.
Lumaki, no? Nagdoble.
Pag pumasok nga silang dalawa sa bahay ko, ay ala na.
<laughs> Nakayuko ako.
Nakaganon pa sila, mapasok.
TechRam, nakakatuwa yung mga kababayan nating mga dumagat dito na yung pagpapahalaga po nila sa binibigay po nating pagmamahal sa kanila. Sabi ko nga, sana malahat ko yung mga ano natin dito na maganito natin yung mga pamamahay nila para sabi nga ni Kuya Johnny Mar, mas mahimbing yung tulog, hindi mababasa. Na Kuya.
Opo.
So yun lang. Oh. Tuloy na tayo doon, Kuya. Morning, Kuya. Sabi siguro ni Kuya Johnny Mar, ba't wala tong sawang magpunta sa amin? Morning.
Morning po.
Sarap pa yata ng tulog ni ate.
Hindi, naglagnat kahapon. Pero hindi naman sabi tatay, huwag mo na bilhin ng gamot, baka
Hindi kaya na dengue?
hindi naman.
Pwede makita siya.
Yung dito po, yung sisipon po eh.
Morning, ate.
<laughs>
Kumain na ba kayo?
Tapos na po. Tama.
Hindi ko sama sila, ano, na may pasok sila ngayon eh. Galing kami sa ano nila, sa Sanggat, sa pinaka ano nila. Isang linggo kami dun.
Oo.
Di ba yung ano, katutubo, parang piyesta,
Ano tawag pa? Ay, oh, festival ata nila.
festival.
Morning, kuya. Sino yung batang babae kanina dito?
Yan ang mga kapatid ko sa ano, sa stepmother.
Ah.
Mm. Iniwan sila kasi may lakad yung si tatay.
Hmm.
May lakad sila yun ko. Yung nilalakad nila yung papel ng ano, yung sa ama lang namatay. Yung CAPGO.
Hmm.
Kasi para sa mga bata yun, para makapag-aral sila.
Hmm. Nainom ba siyang gamot? May gamot siya?
Hindi po, sabi po, hindi po pwede, baka naglihi eh.
Ah!
Oo.
At congratulations! Anong pakiramdam mo? Sa tingin mo, buntis ka na?
Yan
Congratulations, kuya.
Thank you po.
Ano naman ang pakiramdam
Saya po. Ito.
na magkaka-baby ka na?
Opo.
Hmm.
Oo.
Yung responsibilidad bilang ama, ina, napakalaki. Bale, pang ilang buwan na itong magkasama kayo?
Magdadalawa na.
2 buwan, puro dito lang sila. Basta dito lang.
Oo, dito lang talaga.
<laughs>
Oo. Hindi ko gusto yung palipat-lipat na. Oo.
Mm.
Kasi yung permis lang talaga.
Mm.
<clears throat>
Isasama ko pa naman kayo sa mission sa baba dito para makalabas kayo. Hindi pala siya pwede.
Oo. Kaya binabantayan ko lang nga siya.
Mm.
Papabili siya ng mga prutas, Mario. Lakad ako.
Mm.
Bibili.
Ah.
Oo. Kasi may pondo naman.
Mm.
Oo.
Ngayon na. May bunga na kaTechRam. Yung binabalik-balikan natin, baka sakaling mapag-isip-isip nila na bumalik muna si ate sa mga magulang po niya, mag-aral muna. Tapos si kuya din makabalik. Kaso wala na eh. Ayan, gaya niyan.
So, pag-usapan namin ng asawa ko, sir, ayaw na talaga.
Mm.
Oo.
Mm.
Ako ayaw ko na rin. Ayaw na rin niya.
Mm.
Tinanong ko pa siya ng ilang beses. Ayaw talaga.
Mm.
Oo, ayaw na babalik ko doon. Oo. So, ito na lang po kami.
Mm. Pero pag-alis namin nun, ang tagal pa ng papa niyo dito, kinausap pa kayo, no? Talagang masinsinang ano yun, di ba?
Oo.
Na gusto niya talagang kung ano, hiwalay muna. Hindi naman hiwalay na ano talaga.
Bago kami nag-usap, nagkausap na kami tatay. Tinanong ulit ako ni tatay.
Mm.
Ayaw talaga. Tinanong din siya, ayaw rin. Ano, kaya isang desisyon lang namin.
Mm.
Isa na lang.
Inaano kasi niya, Para maiwasan mo na yung ganyan.
Ako hindi ko na maiwasan talaga.
Mm.
Kasi nasimulan ko na eh. So, parang mahirap na ilayo talaga.
Mm.
Parang hindi ko kaya.
Mm.
Tapos hindi rin niya kaya na malayo rin ako sa kanya.
Mm.
Diyan lang talaga kami sa gitna.
Ano na yung mga napag-usapan niyo pa nun, nung pag-alis namin? Yung papa mo.
Ayun. Pag-usapan namin tungkol sa aming mag-asawa. Kailangan makaipon-ipon ng pera, baka mabuntis, may tatakbuhan.
Mm.
Ay, ipon kami. Katapos ng ipon, hiniram ni tatay yung 1,000, pang pamasahe na papuntang, parang malayo talaga, sasakay pa sila ng bus.
Mm.
Babalik lang na sa 25 para mabuo na rin ulit.
Mm.
Sabi niya sa amin, usapan tungkol sa trabaho. Sa Sabado, nagsumahod kami. Napakahirap talaga.
Mm.
Kasi
Saan ka pumasok?
sahod nun eh.
Mm.
Sabado. Napakalaking utang ng tatay, 53,000.
Saan?
Doon sa pinapasukan namin.
Ah, anong trabaho niyo ba doon?
Oo, nagtatabas po. Tabas, tanim.
Nakautang si papa mo ng 53,000.
Oo, sa ano lang, sa pabigas-bigas, ganun.
Mm.
Oo. Tapos yung akin, konti lang. Ang utang ko, hindi maabot ng 15,000.
Mm.
So, kaya ano ba, natira pa akong 26,000. Sinalo ko na lahat yung ano, utang ni tatay.
Mm.
May natira kasing 20,000 na utang ni tatay.
Mm.
Tapos, hinati namin yung pera.
Nakakabali pala kayong ganong advance? Ganong kalaki?
Hindi, sa ano lang, sa yung pamigas-bigas lang, walang pera, bigas lang talaga.
Ah.
Sa loob ng 5 buwan.
Oo.
Oo.
5 buwan, 53,000?
Oo. Oo.
Ba't kalaki?
Oo. Bigas, pang ano ng motor, panghulog. Kada buwan, 2,000.
Ah, panggastos.
Oo, panggastos ba sa ano.
Mm.
Kalaking nabali niya. So, pinag-usapan namin na kasi ako na lang sasalo niyan utang mo, hatiin na lang natin itong pera natira. Eh, nati namin.
Mm. Mm.
Para walang ano talaga. Sabi niya, ayos lang yan. Sabi ko ba, sabi ni tatay, baka nagtampo ka. Hindi, ayos lang yan.
Ba't mo sinalo yung utang ng papa mo?
Eh, siyempre, wala naman siyang ibang malapitan, kundi ako lang. Dito, o di, nandito naman ako.
Mm.
Saluhin ko talaga yun.
Mm. So magkano pa yung utang niya?
Wala na. Solve na lahat yun.
Ah.
Oo.
Pumasok ka pala tong ano na to.
Kaya sabi ko, ay, sa susunod, di mo na ako sasalo. Huwag ano muna, pigil-pigil muna.
Kasi kailangan niyo mag-ipon.
Oo, kailangan pa mag-ipon. Sige, sabi niya, ako na bahala.
Hindi naman kayo pinaghihiwalay talaga. Ang ano lang, nakikiusap si papa mo na kung pwede, oh, pwede naman siyang bumalik sa kanila. Pwede mong punta-puntahan, di ba?
Pero siya, hindi na talaga.
Ayaw na talaga.
Ayaw na talaga siya humiwalay. Hindi na siya uwi sa kanila. Ako rin, gano'n din ako, dito na lang.
Yung pag-agap, yung inaagapan natin, yung request din ng magulang kasi ganun din eh. Gusto maagapan mo na tong pagsasama na to eh. Mm.
Sabi ko kay tatay, kamo, tatay, bibili mo ako ng gamot. Bakit? Oh, nag-ano nga ng asawa ko kanina eh. Madaling araw, alauna.
Mm.
Nilagnat. Tapos nagsusuka. Tatay, huwag kang bilhin. Baka naglilihi yan. Huwag kang bumili ng gamot.
Mm.
Inano ko lang siya, kahit tubig, tapos damit.
Mm.
Nalagay ko sa ulo na.
Pero sa tingin mo, buntis na talaga?
Siguro po eh. Minsan lang yung nangyari sa kanya yung gano'n eh.
Dito kasi kaTechRam, di uso yung ano, pregnancy test.
<laughs>
<laughs> Hindi niya naisip bumili.
Hindi.
Kasi mahal.
Kasi
Paano na lang yun? Hihintayin na lang lalaki yung tiyan, ganun.
kasi si tatay, marunong kasing ano, kasi may siya parang may tinitingnan siya dito sa kamay.
Mm. Pulso.
Oo, kung oo, mabilis.
Mabilis ang pintig.
Yan, mahina pa eh, kasi baka mga isang buwan, oo, ganun.
Morning po. Magandang umaga po sa inyo. Kumustahin ko lang ho itong ano po dito sa taas. Congratulations, kuya. <laughs> No. Ay, Lola!
Ayos na pala kubo mo.
Ay. Ano?
Kaya pala katakot ka ng kahoy.
Yes po.
Walang araw ko yung hanakot.
Kulang pa?
May bagong miyembro ng pamilya.
Kulang.
Dagdagan na lang.
<laughs>
Kuya Gus. Parang nagkulang, Kuya.
Kulang sir yung ano, yero.
Ilan ang kulang?
Apat po.
Apat.
Dalawa dito tapos dalawa po sa kabila. Tapos isa yung ano, paloob ko.
Nakagawa na ng ano kagad si Kuya, oh. Ng kitchen. <laughs> Kitchen, ano.
Lagyan na ng plato.
Lababo.
Naghakot ako ng ano, buho, tapos sumunod kahoy.
Mm. Mm.
Mga tagal din. Mula nung pag-ahon ninyo sa ulo, nagsimula na rin ako.
Mm.
Nagbaklas ako ng bahay, tapos binago ko na siya. Eh, ngayon naman kulang po yung aking ano, yero. Pero mabuti na rin po at nabigyan niyo ako ng pambili.
Mm.
Malaking tulong po yun para sa amin.
No, hindi po. Ano pa ho bang mga kulang?
Yung yero nga po. Saka yung dingding sana dito, kulang pa.
Mm. Mm.
Saka sahig, wala pa akong
Nagkulangan ng budget, Kuya Johnny Mar. Anong gagawin natin?
Tulungan po.
Mm.
ito pa, yung dito pa.
Ano pa mga kailangan, Kuya?
Pako, sir.
Pako, dapat.
Kulang rin po ako ng pako.
Okay. Pako, yero, tsaka yung pang dingding.
Nauunang opo. Dingding po. Plywood po sana, ganda.
Mm. Ah, mas okay ho sa inyo yun.
Mas okay po yung plywood. Kasi kung may plywood, sir, magsasay ko na yung ibang plywood tapos dito.
Mm. Mm. Hindi ho mas okay yung parang sawali siya, yung kahoy na ganun, presko ho siyang tignan.
Na ano naman po, sir, nagkakaano siya yung anay ba, naanay yung buho.
Mm.
Tapos nag-aabo kagaya nung ano namin dito. Ito yung sahig namin, sir. Oh, yan.
Mm.
Inaabo siya tapos yan, mababali-bali na siya.
Yeah. Katagalan po, no?
Opo.
Gaano ho katagal bago magganon siya, Kuya?
Wala pa po isang taon, sir.
Mm.
Sisira din siya.
Mabilis lang ho pala, no?
Opo. Unang naubos na pa ako ko'y tres ay.
Mm.
1 kilo lang po nabili ko ng tres.
Kuya, ilan yung anak mo?
Isa pa lang po.
Isa.
Opo.
Ilan taon na?
Tatlo po.
Gaano kahirap ang buhay ng may anak? Nung una, siyempre, masarap.
Mahirap. Oo nga po.
Ngayon, i-ano mo sa kanya, kay Junimar.
Sa una, pag halimbawa anak mo, maliit pa siya. Talagang maliit pa. Talagang mahirap ka na mahirapan kaya puyat. Tapos pag-aalaga sa kanya. Hindi ka matutulog ng mahimbing kasi isipin mo baka bukas di ako makapagtrabaho, eh, paano yung anak ko.
Mm.
Masyado dumididi pa sa buti yan. Ako, isipin mo gatas pala. Wala na palang asukal.
Mm.
Kahit puyat ka sa pag-alaga mo sa kanya, obligado tatrabaho ka. Kasi yung anak mo dumididi.
Hmm.
Hindi naman pwedeng yan ang sabi, oh, hapon na yan dumidi uli. Kakain naman ng umagahan ay. Buti kung matanda, pwede yung ganun.
Hmm.
Sa bata talagang hindi. Kailangan pag-iyak niya, andiyan naman yung didi niya. Talagang mahirap. Tapos nagkasakit ka pa, maliit pa yung bata mo. Tapos yung nanay naman, hindi rin makapagtrabaho. O kaya sasabihin sa bayan kasi yung bata, yung anak mo.
Hmm.
Magsasama-sama na lang kayo sa bahay, babantayan ka ng asawa mo, yung anak mo, doon rin. Lalo magtatrabaho. Paano kung wala tayong mga kasamahan sa malapit na yung mga sasabihin magulang o kuya, tito, mga ganon. Buti kung meron.
So, walang katatakbuhan.
Oo. Kung meron, may matatakbuhan ka mga tito o tatay, ganon.
Pero kapag nakatapos ka ng pag-aaral, so may katatakbuhan ka talaga.
Ay talaga.
Hmm.
Kasi nakapag-aral ka eh, kahit saan ka pumunta, pwede kang makapasok ka eh.
Hmm.
Diyan naman sa bayan, pag wala tayong pinag-aralan, hirap tayo humanap ng trabaho. Matatanggap tayo dyan, labor lang. Hanggang doon lang. Hindi naman tayo pwedeng kumuha ng mga skill na sabihin natin, eh, welder ako.
Hmm.
Ay, ano nga pala, karpentero muna.
Kitchen ako. Kailangan ng diploma.
Ay, di naman tayo marunong mga ganyan. Di natin alam kung anong wi-welding natin.
Hmm.
Mga ganun ba? Pag may pinag-aralan ka, oh, marunong ako niyan.
At least marami ka kang kakuhaan ng pera.
Ito yung mga buho, yung una kong binatak.
Mm.
Tinaga ko sa baba, tapos binatak ko. Tapos ito namang mga kahoy, panghuli kong kuha.
Mm.
Tapos pagkakuha ko niyan, linipat ko yung kubo namin dito.
Oh.
Isang ito, itong lona ito. Tapos ako lagi mga gamit namin. Nung gabi, binubunga ko ng ano, kapirasong lona yun. Kapirasong lona yung ilalim.
Mm.
Nung kami natulog sa lupa. Wala pang bubong na yero, eh, di ko maikabit kasi wala ko lang pa ako sa kahoy.
Oh.
Nung pangalawang araw na yun, kinabit ko na.
Pero kuya, bakit hindi pinapakuan ng yero?
Hindi, baka iniisip ko, mabilis mabulok yung kahoy.
Hmm.
Dito sa itong mga kahoy na to kasi maliit.
Oh. Kaya ginanyan na lang ng buho.
O, pinako ko lang yung dulo. Tapos dito, inipit ko lang ng buho. At kung mabulok man sakali yung kahoy, hindi marami yung butas niya.
Hmm.
Malilipat ko siya agad na nandun lang ang butas sa dulo. Kasi pag pinako ko, binunot, marami na ang butas, masisira na. Pero kung kukulamber sana, ayun, pwede nang pakuan dyan kasi matibay yun.
Saan tayo, kuya?
Di agad-agad mabubulok.
Oh.
Ito, abot dito yung yero, kaya pinutol ko dito. Tukod siya dito.
Ano, putulan ko.
Anong gamit mo pang putol, kuya?
Yung cutter ng yero, yung nanghiram ako sa labas. Anim-anim to, anim dito, anim sa kabila.
Binili niyo na yung makapal eh, no? Kaya nga hindi ko nga po, nung tinulungan ko kayo, hindi ko mataas-taas yung ano eh.
Opo.
Pero ang lakas niyo, nabuhat niyo po.
<laughs> Kaya naman po.
Sanay na po. Sanay na po talaga.
Sanay naman po sa buhatang ganyang makabigat eh.
Nakatulong po ba yung pagdating ni Tatay Ram?
Malaking tulong siya para sa amin nung dumating si Sir. Kasi nakabili ako ng yero, kapag bubong ako ng maganda, yun nga lang problema, kulang siya. Pero malaking bagay na rin yan. Malaking tulong talaga.
Sobra kasi nakabili tayo ng yero, nakagawa tayo ng maayos na bahay, katulog tayo ng mahimbing na hindi tumutulo yung ulan sa loob.
Hindi tumutulo kahit umulan.
So nagpapasalamat talaga tayo na dumating si Tatay Ram, no?
Malaking salamat talaga. Punta dito si Kuya Ram, natulungan tayo. Pambili ng yero. Baka naplaki pa natin yung mga bahay natin ng ganyang kalaki. Una, maliit lang yung bahay namin pagdating nila Kuya diyan ah.
Lumaki, no? Nagdoble.
Pag pumasok nga silang dalawa sa bahay ko, ay ala na.
<laughs> Nakayuko ako.
Nakaganon pa sila, mapasok.
<laughs> TechRam, nakakatuwa yung mga kababayan nating mga dumagat dito na yung pagpapahalaga po nila sa binibigay po nating pagmamahal sa kanila. Sabi ko nga, sana malahat ko yung mga ano natin dito na maganito natin yung mga pamamayo nila para sabi nga ni Kuya Johnny Mar, mas mahimbing yung tulog, hindi mababasa. Na kuya.
Opo.
So yun lang. O, tuloy na tayo doon, kuya.
Kuya, ano po yung gagawin niyo dito?
Ito.
Sa
Hinuhukay ko ito. Tatambak ko dun para pumantay siya dito yung lupa. Flooring siyang ganun. Siguro hanggang dito yung pantay niya. Pag naipantay ko, harangan ko ng kahoy dito. Pag nakabili ako ng simento po, flooring ko yung simento para wag puputik.
ano po yung ilalagay niyo dito, kuya, na gamit?
Ito mga kahoy na ganito. Papahalang dito. Para pag tinatambakan, hindi bubuhos yung lupa doon, ma-stuck siya dyan.
Para
Tiba naman ito, di man ito bibigay.
Oh.
Kaya kakalat pa yung mga kahoy ko kasi pinaano ko yan dyan.
Oh.
Papasak. Lalagay ko dun sa ano para pumatag siya.
Ganyan ka.
Pag nahukay ko naman siguro ito, ay patag na yan.
Saan po kayo magluluto, kuya, ng pagkain?
Ay, dito ako magagawa ng ano, lutuan. Dito. Para wala doon sa, para huwag papasok sa bahay ang usok. Lalabas siya dito, dito ako gagawa. Ito.
Oo. Dito mo yun gagawin.
O dito yung kalanan ko. Tapos sarado naman siya diyan. Hindi makakapasok ng usok sa loob.
Nagkulang ho pala yung yero, Lola. Nagkulang po yung yero. Ba't di niyo muna binigyan yung anak niyo?
Pagpagamot po namin.
Ah, Lo, dito kayo, Lo.
Na, kami po mag-asawa nagpa-doktor.
Naubos sa pagpagamot.
Pinagamot niyo na po.
Opo, nagpagamot po kami pareho.
Ah, okay.
So, alis ka na naman kay mama.
May natira pa po sa pera niyo.
Meron pa po kaunti.
Ah, matipid. Lo, ano yung pakiramdam?
Ano po?
Umayos-ayos na yung bubungan niyo. Yung tirahan po niyo.
Eh, maganda. Maganda po yun. Dumating kayo sa buhay namin dito eh. Ayos ang bahay ko, mga anak ko.
Dagdagan natin yung budget ni Kuya. Kuya Mark, kailangan mo si, ano, Kuya.
Sige, bilangin ko. Ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, 2,000. 1,000, apat, lima. Pangdagdag po sa pangbili ng yero, bigay ni Tatay Ram. O, panggasto sa pambili ng mga pako, o ano kinakailangan doon sa bahay niyo, bibili mo kasi bigayan ni Tatay Ram.
Bunso, alis. Maraming salamat po uli sa inyo. Sa tulong nyo sa akin. Makakabili na po uli ako ng yero pangdagdag doon sa bubong ko.
Pandagdag.
Pag itong may pambili na po ako, bukas na bukas din po may bubong na yan.
Magaling. Oh, hindi na.
Sisikapin ko po.
Kasi yung iba naman dito ka TechRam, gaya ng mga, yung mga pang, ang tawag ng pandingding, hindi mo naman kailangan bilhin. Kailangan lang talaga magsipag para kumuha dito sa ano.
Mm.
Buho.
Oh, kaya tignan mo naman yung una, pangalawa, yung pangatlo, pinagbubutihan din naman. Titingnan din natin yung ano, bali ito pala yung panlima pala yung ano, yung mag-asawa doon eh, no?
Yung sopan.
Pang-apat po pala kayo. Yan, KaTechRam, masaya ko pong binabalita sa inyo yung pong pagsuporta, pagmamahal nyo sa channel natin ay naibabalik ko po sa mga kababayan po natin.
Sipon mo. Mamaya.
Kaya bahala na po ang ating Diyos sa inyo. No? Ituring niyo pong tulong sa mga kababayan natin, especially sa mga kababayan nating mga dumagat na hindi mo kagad malahat pero paunti-unti bago magpasko, mabawasan yung mababasa ng ulan.
Yung sopan. Makan mama. Makan mama. Makan mama. Mandi mama.
No, Kuya Jenimar.
Opo.
Yun lang, Kuya. Asahan ko pagbubutihan mo pa.
Opo.
Hindi malaki pero pagmamahal ko yan sa inyo.
Malaking tulong po ito para sa amin. Galing po sa inyo. Kung di po sana kayo napunta dito, baka hanggang ngayon, yung bahay po namin, pag umulan, tumutulo pa rin.
Tumutulo pa rin.
Pero sa ngayon po, kahit umulan, hindi na po tumutulo siya.
Oh, katekra. May ano pa, kakaibang yero pa ang binili ni Kuya.
Mas matibay po siya, makapal na. Matagal pakinabangan. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo.
Welcome po. Pag inuulit ko, pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo, no? Kaso parang malungkot si Lola eh. Nalulungkot ako, parang ang lalim ng iniisip niya eh.
Ako'y nalulungkot at mahina ang katawan ko ah.
Ah.
Pero ako'y gumaling-galing na naman ang bahagya. Ay mahina lang ang pakiramdam.
Gusto mo la, massage ko yung paa niyo. Masahihin ko yung paa niyo. Gusto niyo.
Nahilot.
Hilutin ko po. Baka masama yung mga muscle-muscle niyo, masama yung pakiramdam.
Sabihin na nga o kataanan niyo pala kaya kami.
Sige po, Lo.
Dito muna kami, ate.
Magpalakas po kayo, Lola, ha?
Oo.
O, ngayon, pwede na kayong tumambling-tumbling dyan. Lalawak ko.
<laughs> Mabuang.
Aayusin lang po ng anak niyo.
Tatamling na ba ako sa mabuang.
Bye. Ay, bye.
Pumayad pa rin.
Ayun.
<laughs> Kung tayo isang balik ba niyo, taas na yan.
Bye. Okay. Sige, ate. Thank you.